Aba, may dragon fruit ari ah. Nagkaig rin po pala rin tanim natin dragon fruit. Yan, yung pinakabag natin sa puno. Ating lilinisan pala oh. Nakakatuwa oh. Ba. Atin pong medyo lilinisin ng kaunti oh. Nabuhay oh. Yan. Ito yung mga dati, eh, pala ornamental plant. Awan ko lang kung anong variety nitong dragon fruit na ito. Ito yung parang pinamulot ko sa basurahan oh. Iya, eh, dragon fruit na dragon fruit na. Ito po yung pinakabag ko ay sa kakawati. Inain naman pala't nagkaigi oh. Baka pala pag tagbunga na nito oh, hindi natin napapansin ano. Yeah. Yan oh. Taas na. Oh. Ay talaga po oh. Pag tag dragon fruit pala ito yung ating papasyalan. Oh. Kakatuwa po din talaga ang laging tanim ng tanim at gawa ng oh, nalaban din pala ito sa damo. Akala ko ito eh, hindi ko na ho inaasahan. Buhay pa oh. Yan na po yung dragon fruit. Kita niyo po ba oh. Yeah. Ayos na po. Yan po yung nasa kakawati. Meron pa yung kasamahan din eh. Yun, oh. Ay, laki na rin oh. Walang dyan. Laki na oh. Ay, buhay na buhay na oh. Ito, ang taas na oh. Nasa kakawati. Yan. Kakatuwa po. Parang na pinulot ko sa basurahan noon. Ilang puno.
Ating babawasan lang ho aring ano ng kakawate. Ay, talaga pong ano yan, ano, dragon fruit ah. Oh. Bumunga ka na, laki-laki mo na yun. Aba. Oh. Yan po ang gusto ng dragon fruit naman, kaya tinanim natin sa ano ng kakawate. Para buhay po ba siya? Yan, oh. Ay, ayos. Bawasan pala na rin iba. Oh. Para po mas makuha niya yung direct sunlight. Tama po ba? Kaya ating tatanggalan ng ilang kahoy. Yan, oh. Kakawate. Laki na, oh. Sana lang magbunga ka na. Oh. Digat sa hilig ho natin sa tanim, oh. Bawas pa natin ng ilan. Ayan po, atin po nilinisan na. Oh. Yung ilan sanga po, binawasan natin para mag-open po ba. At baka ho yan ay dadali na ng bunga ngayong season. Seasonal po ba yan? Ang katibayan po naman ito ay nakadikit siya sa puno ng kakawate. Oh, yan oh. Yan. Kaya po matibay siya, ang laki pa, yung haligi. Kumbaga nabubuhay yung katawan. Ipo-pruning lang natin yung mga sanga para po magtuloy yung pakabagan ng yan na nga, yung dragon fruit po. Oh. Ay talaga pong nakakatuwa oh. Kumbaga eh, na buti nakita ulit natin. Oh, yan. Oh, akala ko naman ay nadidbul na. Aba, ay salamat po talaga nga naman. Mm. Dami oh. Buhay po lahat yan. Nay po, ating ipagpapatuloy na rin ating pako. Dini. Mm.
Nanggugulay lang. Good news. Good news na good news. Dami pa. May mga avocado pa para dito eh. Saan kaya yun napasiyot? Pero ang nagtuloy ay aring ano. Aring ating dragon fruit. Oh. Na ay po, fresh na fresh umulan ay. Basta umulan. Nanunumbalik. Numbalik ang ganda. Oo. Eh, akala ko ahas. Nakakarami rin po. Oh. Tapos ito, may lansones tayo dito. Oh. Tuloy ah. Oh. Yan, puno po ng lansones natin. Oh. Yan po ay panlipat tanim noon ay napisa na diyan. Oh. Yung iba hindi ko na ilipat tanim. Oh. Tipot diis-diis. Oh, isa, dalawa, tatlo, apat, limang puno, anim. Nagdiis-diis na. Oh. Panalo po naman.